Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel, Dech NS po mga ka-idol. Mga ka-idol, ang ituturo ko po sa inyo kung paano po maiwasan na hindi po makapasok ng virus ang ating cellphone po. Ngayon mga ka-idol, kung gusto nyo pong hindi po magkaroon ng cellphone nyo pong binili na bagong bili or ayaw nyo po magkaroon ng virus yung cellphone nyo po mga ka-idol, susundin nyo lang po yung gagawin ko po. Ngayon mga ka-idol, ang una pong gagawin natin, pupunta lang po tayo sa Chrome po. Pagkatapos mo mga ka-idol, ang hanapin nyo lang po dito yung profile nyo po. Isusunod nyo po yung profile na kasi ito mga ka-idol, yung sa akin kasi mga ka-idol, naka-register na po ito sa cellphone. Yung cellphone ko po naka-register na sa Gmail ko po. Kaya po yung profile na po. Mga ka-idol, yung cellphone nyo po, kung hindi pa po ito naka-register sa Gmail nyo po, mga ka-idol, makikita nyo po dito sa gilid ng tatlong dot. Tatlong dot yung pindutin nyo po mga ka-idol. Since sa akin mga ka-idol, naka-register na po ito sa Gmail ko po. Pipindutin nyo po yung profile ko po. Pagkatapos mga ka-idol, scroll down mo lang siya po. Kaya dito ito yung sabi mga ka-idol, para po maiwasan na hindi po makapasok yung virus sa ating cellphone po. Isusunod dito mga ka-idol yung privacy and security po. Ito yung sabi mga ka-idol. Privacy and security po. Pagkatapos mga ka-idol, i-scroll down mo lang siya ulit po. Nandito tayo sa privacy and security. Ang isusunod nyo po mga ka-idol, yung safe and browsing po. Ito mga ka-idol. Ito po. Pindutin nyo po mga ka-idol. Pag once na pinindot nyo mga ka-idol, ililipat nyo dito sa enhanced protection po. Ang unang sa cellphone nyo mga ka-idol, nakalagay po yun sa standard protection. Pansin nyo mga ka-idol. Kaya ayaw ko po magkaroon ng virus ang aking cellphone, kaya po nilagay ko po sa enhanced protection po. Pag once na inopen mo kasi yung cellphone nyo mga ka-idol, nakalagay po yan sa standard protection po. Kaya na, pag once dun, kaya mga ka-idol, sundin nyo po yung gagawin ko po. Pag once na nakalagay po sa standard protection mga ka-idol, huwag mo nyo po siya ilagay doon. Ilalagay nyo po siya sa enhanced protection po para po hindi po makapasok ang virus sa ating cellphone po. Kaya ganun po siya kabilis mga ka-idol. Kaya po minsan mga ka-idol, may pumapasok ng virus sa ating cellphone, kaya po naka-standard protection po kayo. Kaya ang gagawin nyo mga ka-idol, ilipat mo siya sa enhanced protection po. Ganun po siya kabilis mga ka-idol ha. Lalo na ito no protection mga ka-idol. Kaya ang hirap dyan mga ka-idol, talagang magsingpasukan talaga yung mga virus pag once na may sinisearch kayong link mga ka-idol. Kaya ang mas safe to mga ka-idol, ilagay mo lang sa enhanced protection po. Ganun siya kabilis po mga ka-idol, para po hindi po siya maiwasan na magkaroon ng virus ang ating cellphone po. Kaya para sa cellphone nyo rin po mga ka-idol ha, kaya po tinuro ko po sa inyo para maging safe po yung cellphone nyo po. Kaya hanggang dito po ang video ko mga ka-idol. Sa mga ka-idol, sana po nagustuhan yung video channel ko po mga ka-idol. Saka po mga ka-idol, sa mga bago po mga ka-idol, pa-subscribe na rin po sa YouTube channel po mga ka-idol. Saka pa-like na rin po sa video tutorial po mga ka-idol. Maraming salamat po mga ka-idol. God bless po.